Sa titulo ay bumaba lang.
For today's video, samahan niyo ako na magbahog ng aming baboy dahil wala ang aming tagapagbahog, nagbabakasyon siya.
Titulo
Ngayon, for the first time ngayon ng ating Aling Marites, bahala na si Batman!
Pero para sa doorbell nito, kulang pa rin sa pambayad nito sa pamasahe.
Hindi ko talaga alam kung paano ko sisimulang magtaktak ng pagkain nila.
Yung bumababa ang uh, value ng lupa, sabi nga nila habang tumatagal, tumataas.
Pero dahil tinuruan ako ng asawa ko bago siya umalis, susubukan natin.
Kaya, pwede na rin.
At talaga namang ako'y naririmarim sa dumi ng aming mga baboy.
So nga,
Hindi ko alam kung paano ko sila paliliguan.
sa isang linggo, pag wala te, hindi patikim, eh, pwede ko na sigurong tanggapin itong lupa na.
Hindi rin naman kasi ako makakasampa dyan sa banlatan para liguan sila. Dahil sabi ng magbabahog namin ay nangangagat daw itong aming baboy. Ay wala pa naman akong sariling buta para gamitin iyon.
Ha?
Ang babait naman ng mga anak ko, talaga naman kahit na late ang kanilang amo ng pagpapakain ng twenty minutes ay dumating ako, hindi sila nag-iiyak. O, kinamay ko na yung natitirang mga feeds doon sa loob ng timba.
Kainin mo marami.
Ay, may nagwisik ng baboy, tapos matamaan ka sa muka.
Lumalabas ka lang.
Naligo na ako kanina, Peggy. Huwag kang ganon, bad yun ha. Magagalitan talaga ako ng tatay nyo.
Ano ba?
Ba't ganyan naman kayo kadumi? Masyado namang in-enjoy ang paglalaro dyan sa loob ng bahay ninyo.
Mag-usap naman kayo.
At itong manok nga pala namin, hindi ko alam kung yan ba ay baboy din.
Papatulog pa kayo sa bahay na ito.
Dahil every time na magpapakain kami sa inyo ay nandyan din sila sa labas ng gate.
Dito kayo nagpapihit.
Mas paborito nila yung feeds ng baboy kaysa sa feeds ng mga manok. Oh my goodness! Susubukan kong paliguan kayo ha, pero susubukan ko. Pero sa pagsubok ko, wag naman ganon, Peggy. Naligo na nga ako sabi kanina at wag naman sa mukha. Hindi ko alam kung kaya ng spray itong pag-aalis ng dumi sa inyo dahil sa tingin ko ay talagang kailangan ng kuskus. Pero pasensya na ha, hindi ko talaga kayo kayang pasukin dyan sa loob. Ang dikit talaga ng mga dumi nyo sa katawan nyo. Ano ba kasing paglalaro ang ginawa ninyo? At sa kalagitnaan ng aking pagpaligo ay talagang di nyo pa maiwasang hindi mag-away eh, no? Talagang nagbababag pa kayong dalawa dyan sa isang sulok.
At dahil nalimutan kong lagyan ng tubig ang inyong inuman dahil maagang bumaba ang aling marites nyo para magtinda, ay naubusan kayo ng tubig. Huwag nyo akong isusumbong ha. Papainumin ko kayo ng maraming tubig ngayon. At sa kalagitnaan ng aking katuwaan sa pagpapainom ng tubig sa inyo ay may isang bebwita na hindi maiwasan ang pag-ihi sa kanyang pagkain. At eto na nga, napapatulala ng aling marites nyo dahil di ko alam kung tama o mali baga aring ginagawa ko sa inyo. Pero bahala na ang tatay nyo pagdating sa inyo. Bahala na siyang magpaligo sa inyo dahil talagang ang bilin lang niya sa akin ay pakainin ko lang kayo. Pero dahil di ko kayo matiis, binasa ko kayo kahit papano mawala ang inyong mga dumi-dumi. At talaga namang uhaw na uhaw kayo eh no. Huwag niyo akong susumbong sa tatay niyo ha. Talagang mayayari ako ng tatay ninyo. At kahit ako naman ay napagod, ako'y napangiti mong baboy ka. Tignan niyo naman ang kanyang pesto habang nainom siya ng tubig. Tignan niyo naman ang ginawa niya sa kanyang kapatid. O, di ba? Ang bait naman ng kanyang kapatid, talagang hindi gumagalaw. Binibigyan niya ng pagkakataon para uminom ng tubig kahit pa nakasampa pa yung paa mo dyan sa likod niya. O siya, hanggang dito na lang tayo mga marites. Salamat sa panonood nyo. Pasensyahan nyo na ha. First time ko talagang magbahog at mag-alaga ng baboy.